Hello sa Chronicles Recap. Bago tayo magpatuloy sa pagsusuri ng manhwa, nais kong ipakiusap sa inyo na mag-subscribe at i-like ito. Tinatanong ng mga tao kung sino ang bagong hinirang bilang Vice Captain ng Dimitri. Ang bagong Knight Commander ay apprentice ni isang commander ng Dimitri at siya ay napakabata. Sinabi ng mga knight na kahit nasa batang edad pa siya, ay naging two-star aura knight na siya. Sinabi nila na pagkatapos nilang naramdaman ang mana niya sa loob ng kalahating taon na pagsasanay. Sinabi nila na, sa loob ng tatlong taon nagawa niya makamtan ang pagiging one-star aura knight. At ang usap-usapan din na magaling siya sa kakahayahan sa paghawak ng espada. Tinanong ng babae kung anong pangalan ang pinag-uusapan nila. Sa training camp ng Dimitri, nagsasanay sila Captain Jonathan at si Chris. Itinigil ni Captain Jonathan ang training nila ni Chris. Ang taong pinag-uusapan ng mga tao ay si Chris na Vice Captain ng Dimitri. Pero si Chris ay gusto pang sumubok ng isa pang pagkakataon na magsanay sila ni Captain Jonathan. Napabilib si Captain Jonathan kay Chris dahil si Chris ay may natural na talento, at bukod pa roon siya ay masipag magsanay, kaya itinuturing ni Captain Jonathan si Chris na isang genius. Sa kasalukuyang laban nila Roman at Chris, nawalan ng malay si Chris sa atake ni Roman. Kinagulat ito ni Baron Romero at Captain Jonathan, at ang mga Dimitri Knights. Si Roman ang nanalo sa duelo nila, si Chris ay hindi na kaya lumaban. Nagulat sila dahil si Chris ay Vice Captain ng Dimitri na tinalo ni Roman. Tinanong ni Baron Romero si Captain Jonathan, sinabi ni Romero na si Chris ay isang Knight Commander nila, at si Chris ay nakakuha ng maraming mga trophies, bukod pa doon siya ay naging two-star aura ng Dimitri Knight. Pero si Jonathan ay nagulat, dahil nung mga nakaraang buwan si Roman ay nagdudulot ng problema sa kanila, pero ngayon natalo niya ang isa sa mga magagaling nilang knight, at pagkatapos niyan makita ang kakayahan ni Roman, nakita niya ang ganoon kakayahan ay kailangan ng mahabang taon. Hindi siya mapakaniwalaan na ang laking naunlad ni Roman. Sinabi ni Captain Jonathan kay Baron Romero na huwag siya mabibigla dahil ang young master nila ay isang genius sa kakayahan sa paggamit sa espada. Iniisip ng ating bida ang mga nangyari kanina na ginawa ni Chris. Si Chris ay walang malay na, nakahiga sa sahig dahil sa pagkatalo niya kanina. Iniisip ni Roman na si Chris ay nagiging agresibo sa mga kalaban niya, at bukod pa doon kaya niya mag-focus sa mga kalaban niya, kaya pinupuri niya siya na kahit ang buong Blood Fangs ay madali niyang matatalo ng napakadali. Kaya proud pala si Captain Jonathan kay Chris. Si Chris ay may magandang kakayahan bilang isang mandirigma, gayunpaman sa kanyang standard ay napakapangit sa kanya ang kakayahan niya.
Iniisip niya na kahit na ang mga grunts ng mga demons ay napakalakas dito, pero napahanga pa din siya sa pagtapos ng laban nila dahil sa pinakita ni Chris na may lumalabas sa kanya na enerhiya. Si Baron Romero ay natutuwa sa anak niya. Ang mga knights at si Captain Jonathan ay nagulat kung bakit masaya ang lord nila. Sinabi ni Baron Romero na nasa sabik siya sa mga nangyayari sa anak niya, ang panganay niya na genius sa paggamit sa espada. Kinausap niya si Captain Jonathan kung sigurado ba siya sa sinabi niya kanina tungkol kay Roman. Sumang-ayon si Captain Jonathan sa sinabi ni Baron Romero, pero hindi niya alam kung paano lumakas si Roman, at na-recognize ni Captain Jonathan na si Roman ay may potensyal. Dahil sa narinig ni Baron Romero siya ay naging masaya. Tinawag niya ang anak niya dahil mayroon siyang gustong sabihin. Sinabi ni Baron Romero na hindi pa siya nagiging masaya sa buhay niya, at pinupuri niya ito sa mga na-accomplish niya. Tinanong ni Baron Romero na kailangan niyan bigyan ng award si Roman na kahit ano na babagay sa kanya. Dahil doon napangiti si Roman. Nagsalita si Roman tungkol sa sinabi ng tatay niya na kailangan niyan sumabak sa battlefield sa susunod na kalahating taon. Inaakala ni Baron Romero na si Roman ay gusto ipatanggal sa listahan nila. Sumagot si Roman na gusto niya sumabak sa battlefield, at dahil gusto niya din pumili ng mga lalaki na para isama niya. Nabigla si Baron Romero sa sinabi ni Roman. Tinanong ni Baron Romero kung may sapat pa siyang oras doon, pero ang tatay niya ay nag-aalala pa rin sa anak niya. Kaya nagsalita si Roman, dahil gusto niya na siya na lang bahala sa sarili niya. Nagulat si Baron Romero sa sinabi ni Roman sa kanya, pero sa huli naintindihan niya din siya. Kaya sinabi ni Baron Romero na susuportahan niya siya sa mga kailangan niya. Sinabi ni Roman na mayroon pa siyang gustong hilingin sa tatay niya. Sumagot ang tatay niya ibibigay niya lahat para kay Roman dahil wala siyang rason para tumanggi. Tinignan ni Roman si Chris na walang malay. Sa paggising ni Chris, nagulat siya dahil iniutos siya na turuan ang young master nila. Sinabi ni Captain Jonathan na iniutos ng Lord nila na turuan si Roman, kaya dapat maintindihan ni Chris, pero si Chris ay gusto tumanggi. Ikinumpara niya si Roman sa kanya dahil kahit nakakagamit siya ng aura technique, laban sa young master nila, siya ay natalo pa rin dahil na-counterattack niya siya. Kaya si Chris ay gusto na lang magtago sa sulok na lugar dahil natalo siya ni Roman, tapos gusto pa nila na turuan pa si Roman na gumamit ng aura. Kahit hiwain nila ang ulo niya dahil sa pagtanggi sa pagturo sa young master nila, ganun pa rin ang isasagot niya na hindi. Pero si Captain Jonathan ay nagbigay ng magandang alok kay Chris. Gusto ni Captain Jonathan na si Chris ay dapat turuan ang young master nila ng iba't ibang bagay kung paano gumamit ng aura. Sigurado na si Captain Jonathan kay Chris na sasabihin niya lahat ng sekreto niya ng mga nalalaman niya.
Nagulat si Chris sa sinabi ni Captain Jonathan sa kanya, dahil ang ibibigay sa kanya na sekreto ni Jonathan, kung paano maging three-star Aura Knight. Dahil sa sinabi ni Captain Jonathan ay naguguluhan si Chris, sa bandang huli ay tinanggap niya pa rin na turuan ang young master nila. Sa loob ng palasyo ng Dimitri, may naririnig si Hans tungkol sa mga na-accomplish ng young master niya, tungkol sa duelo nila ngayong araw. Ang usap-usapan ay kumalat na sa loob ng kastilyo ng Dimitri. Alam ni Hans na ang vice captain ng Dimitri ay isang two-star Aura Knight pero masaya siya dahil natalo niya siya, at dahil kahanga-hanga din ito. Tinanong ni Roman kung may nalalaman si Hans patungkol sa paggamit ng aura. Pero si Hans ay walang clue sa isasagot niya, pero sinabi niya na hindi lamang tungkol sa pisikal na lakas o kapangyarihan ang paggamit ng mana. Nalaman ni Roman nung nakita niya kanina, ang enerhiya nakita niya ay tinatawag nilang mana. Nakita ni Roman ang kakayahan ni Chris nung nagduelo sila dahil sa paggamit ng enerhiya ni Chris, ay nagkaroon ito ng malaking pagsabog. Pero sinabi ni Roman na hindi mabisa ang ginagamit nila, at hindi niya din maintindihan kung bakit sila gumagamit ng enerhiya na ganun. Dahil napangitan si Roman ay kailangan niya pa din matuto sa kanila, dahil kailangan niya matuto ng kapangyarihan sa mga tao dito. Hindi na makapaghintay si Roman na turuan siya ni Chris bukas. Kapag natapos mo ang video, paki-like at i-click ang subscribe button, paki-comment din sa ibaba kung ano ang mangyayari kay Roman. Maraming salamat.